Hi guys! Another day, another video. Medyo matagal na rin yung last na video natin guys, no? So ngayon, pag-usapan natin ang gold. So, ang taas na ng gold ngayon, di ba? Parang may nakikita ako sa mga brand new na gold na nagre-range from five two, pinakamababa na, hanggang five eight. Grabe, per gram yon, mga eighteen K gold. So ngayon, dahil nga mataas na daw, <laughs> nag-try kaming magpa-appraise kanina sa sanlaan. Magkano na ba ang sanla ng eighteen K gold and fourteen K gold? So, eto na siya guys. Meron ako ditong dalawang necklace. Ito yung pina-appraise ko. Isang white gold, tapos ito yellow gold and white gold. Parang dual siya, dual color. Tapos, backstory, nung dalaga kasi ako, kahit na maliit yung sahod ko, <laughs> maaga ako na mulat sa gold. May nagpapautang sa aming workplace and ang bayad doon is, uh, every month. So, nasa sayo, payag naman siya, mabait naman sila na magbigay ka kahit five hundred a month or one thousand a month, pwede. So, wala naman tayo masyadong obligasyon. So, tip sa mga nagwo-work dyan, lalo na yung nag-start pa lang mag-work, at kung wala naman masyadong obligasyon, huwag nating gawing luho ang Starbucks, kundi ang iluho natin ay gold. Yes. Uh, patunay to na tal- sa akin ha, patunay ako na nag-, lumalaki talaga ang ano niya, investment talaga siya for me. Huwag lang talagang mawawala. Mm. So, eto, ingatan lang talaga natin, no. Eto, nabili ko siya nung nag-work pa ako, dalaga pa ako, nabili ko siya ng ten thousand. So, kanina pina-appraise ko, magkano na ba to taga-, talaga to? fourteen K pala to. <laughs> Ewan ko ba tumatak sa akin na eighteen K, pero fourteen K lang siya. Saka parang, puro fourteen K naman nga yung nabili ko nun. Yun. So, six point seven grams. And ngayon, masasanla ko na siya ng twenty-two thousand nine hundred. O, diba? Siguro mga twenty, ay, two thousand nine ko siya nabili. two thousand eight or two thousand nine ko siya nabili. So, masasanla siya. Parang ang sanla na ng fourteen K gold is three thousand four hundred eighteen per gram. So, ito, lumaki naman talaga. Diba? Hmm. Next, itong isa naman, yellow gold, na eighteen K. Ito naman, gift to sa akin ng tita ninang ko, si Ninang Rosette. Ginift niya to sa akin nung pumasa ako ng board exam. Ayan.
So, hindi ko alam ang price niya. Pero, nasanla ko na kasi to. <laughs> Kaya doon ako nag-base kung talaga bang lumalaki siya o hindi. At yun din, talagang magagamit mo siya kapag kailangan-kailangan mo. Hindi mo kailangan mang istorbo ng ibang tao, hindi mo kailangan, 'di ba? Kasi ito, sanla mo lang, cash na agad. So, first time namin to nasanla siguro two thousand thirteen. And ang sanla niya nun is nine thousand. And nasundan pa siya. Nasanla namin ng two thousand, I think two thousand eighteen. Yan. Ang naging sanla niya naman ay twelve thousand ng kinuha namin, pero sagad daw nito is fifteen thousand. So, two thousand eighteen, ngayon, tinry namin ipa-appraise kung magkano na siya. And sa gulat ko, <laughs> dumoble. Masasanla na siya ng thirty-one thousand ngayon. Oh, four thousand three hundred five per gram ang sanla na ngayon ng eighteen K gold. Diba? Lumalaki talaga siya. So, ito nasa seven point two grams, kaya thirty-one thousand ang sanla niya na ngayon. Oh, ayun lang guys, tip lang. Mag-invest talaga tayo sa gold at ingatan din natin na mawala kasi nanakawan na rin kami and yung isang set na, na hinulog-hulugan ko, ang sakit sa dibdib, kasamang natangay. Pero thanks God pa rin kasi before nangyari yon, nakapag-safety na kami ng mga importanteng gamit namin, kagaya ng ibang alahas, kagaya itong alahas na to, naitabi na rin namin to bago pa kami nanakawan. Yun lang talaga kasi, ah, hinubad ko kasi siya, tapos iniwan, naiwan ko na dun, ganun. So pag uwi namin ng bahay, wala na. So ingat lang din. Dapat ingatan natin para over time, mapakinabangan talaga natin ang ating mga investment. So, yun lang guys. Sana nakatulong ako. Thank you. Bye!